Ayun, maganda. Yan.
Meron na.
Uy, yun. Sunod-sunod.
Yun. Nini oh. Hindi, shit.
Yun. Baon. Ay, baon.
Lamig ah.
Ay, mga kaplaya, makaulam naman tayo. Ubusin natin isda. <laughs> Ay, buhay na buhay po. Hmm, andaw.
Shell.
Eh, uy, kalaki. Uy, kalaki.
Uy!
Igat.
Igat pa.
Oh. Uy, kalaki oh. Uy! Laki. Tay.
Laki!
Woo!
Grabe.
Laki oh.
Ah.
Eh? Laki oh, haba.
Haba mga kaplaya.
Ay, sabi ko parang ano. Ah, ganito.
Uy. Eh, kaano?
Grabe yung ngipin niya.
Grabe oh.
Laki.
Yan, mga kaplaya oh.
Nakatago yan sa bato pa.
Yan.
Eh, kaya pala nagpulupot kanina.
Grabe yan mga kaplaya. Hmm.
Di siguro pulupot ang lambat.
Yan, may ano yan, may isda sa loob. Hmm.
Ang isda niya sa loob, pinupig niya.
Oh, mga kaplaya oh. Ito, kay. Diyan mo ako kay. Oh, mga kaplaya. Laki.
Haba.
Paano yan? Oh, may isda oh.
Isda yan dito.
Ano?
Ito, isda to. Isda. Yan, isda yan.
Igbabao no?
Hmm, nagbabaon.
Halata pa lang.
Yan oh, may kinain na isda.
<laughs> Igbabao.
Nagbabaon yan. Kailangan main natin to.
Kainin di.
Mag ano to eh. Mag-aalpas.
Delikado.
Patay na pa?
Ito yan.
Baka magampat.
Yan.
Oh. Oh. Aplaya, laki oh. Haba. Mas mahaba pa dyan, di ba pa?
Inutsi niya oh. Inutsi niya.
Tinali niya na sarili niya.
Oh, makaba tayo.
<laughs> Kaba.
Sintangkad ko yata yun ah.
Tangkad pa sa akin niya.
Ibabaw niya yung kinakain nila. Gapang.
Eh, talakitok na sana.
Yung pangalawa, mga kaplaya.
Talakitok. Yun, laki.
Oh! Panglaot yan ah.
Yan. Ang laki.
Sa laot yan eh. Pangalawa, mga kaplaya. Kung yan ang kinakain niya, di kasya.
Ikaw magtanggal kay. Para matuto ka.
Ay.
Ayan mga kaplaya, tinatanggal lang yung aking anak. Scary. Ito. Bila. Hmm. Huwag dyan sa tabing dagat. Malaglag yan. Oh. Hanapin mo dyan, oh. May butas yan dyan. Ayan po. Ito. Ito. Yan. Yan. Laki kay. Laki mga kaplaya. Pakita mo kay.
Yung playa, laki.
Yan. Yan.
Laki ito.
Yan.
Ah.
Hmm.
Laki oh. Laki ulit.
Laki.
Tatlo.
Dahan lang, James. Dahan, James. Talakitok. Pahuli ang talakitok. Kalaki.
Uy!
Uy!
<laughs> Oh!
Uy! Woohoo!
Pangatlo!
Hmm.
<laughs>
Malaki mga kaplaya. Oh, nagsabit lang oh. Yan.
Oh!
Oh, yeah, nice one.
<laughs>
Blessing. Blessing yan mga kaplaya. Oh.
Mas malaki.
Woo! Oh. Yan.
Ah.
Nice ba?
Paulit tayo.
Woo.
Dito ulit tayo.
Okay.
Una, maliit. Malaki yung isa.
James, dandahan mo na yan. Dandahan, dandahan mo na yung isa.
Laki to yan.
Dandahan mo lang.
Hindi.
Hmm.
Krabata.
Crab. Yan.
Crab nga.
Bisa mo, bisa mo. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Okay.
Uy, uy, uy.
Uy!
Uy, lalaki.
Uy!
Oh!
First time na ulit ulit.
Uy, kaganda!
Uy! Krusan.
<laughs> Cross, oh.
Krusan.
Ngayon ulit ako makakita ng ganyan crab.
Krusan.
Cross.
Oh, krusan yan. Yan oh. Mga kaplaya, may cross yan oh.
Ano, cross, oh.
Yan oh, cross. Yan. Kaya tinawag na krusan yan.
Babae siya, babae. Wap. Pak.
<clears throat>
Mm. Sarap yan.
Krusan. Hmm.
Wow.
Mahal ang kilo nito mga kaplaya.
Lan.
Libo ang kilo nito kapag ka, ano, mga malalaki. Pero siyempre sa atin lang, kakainin natin to.
Sarap yan. Di pa ako nakatikim ganyan. Testing ko. Mamaya.
Krusan.
Cross. Sipit niya, oh. Laki, oh.
Malaki.
Ayun.
Hmm, talakitok.
Sarap.
Hindi.
Krabata, isda. Op!
Uy. Hmm.
Di ka ka na mawala.
Ganda ng puli.
Yan. Di.
Masak niya nakakaano niya. Oh.
Pisik.
Nakakasik niya, malambot yung lambat natin eh. Zero twenty.
Pwede na.
Uy, ganda kalaki.
Pwede na, marami na.
Talakitok.
Sunod-sunod.
Talakitok.
Malaki.
Talakitok na naman.
Ay, maliit. Medyo maliit.
Yan.
Medyo pawala ang ano.
Hmm, ayos ah. Hmm. Talakitok, talakitok.
Ba't, ba't puro ganyan mga talakitok pa?
Hmm. Uy, ng puli. Dandali.
Ah, ay, ano niya na.
Ginumon yan eh.
Binuhol-buhol niya. Kinain ng ano.
Ginumon.
Galing makain ng alimasag.
Crab na naman yan. Ay ano, igat na naman. Pag ginabalumbon yan.
Bakit? Wala tang igat. Pagkagat pa lang. Maliit lang sa'yo. Oh.
Kinarate na mga kaplaya.
<laughs>
Kinadtad na.
Wala na.
Talon James.
Oh, talakitok. Hindi, tambaka.
Ay, isa lagi. Hmm, lumahan.
Ay.
Ang sarap prito, linis.
Lumahan. Yun na.
Ah, lumahan. Lumahan.
Wow. Rin kupas. Isa, maliit lang.
Hmm, lang.
Mga minute.
Babaon.
Yun, mayroon pa dun, oh.
Ito. Ito.
Maliit lang.
Nice.
Yes.
Ano ito? Ulam tayo. Kabinta pa.
Ay, ganun ulit. Duguan nga.
Ay, babaon.
Kapatid siguro yan.
Baon.
Ay. Ah, malaki.
Subo. May subo.
Oh, sugo.
Ganda. Ganda siguro mag-area sa maga.
Kulay-pula yung mata, oh. Kulay-pula yung mata.
Subo.
Ping.
Oh, la la la.
Oh, yeah.
Pahuli ngayon ah. Kailan ba tayo bukas ha?
Oh.
Ha. Dami oh.
Oh, nahuli, nahuli, nahuli siya. Nahuli, nahuli. Nahuli.
Eh, taas mo ya.
Nahuli yung ano, flying fish, oh.
<laughs> Kakape.
Nahilo. Ito mga kaplaya, huli natin, oh.
Mm.
Rusan.
Oh.
Kanuping.
Mm.
Bisugo. Talingan, oh, may taling. Nakapas, latab. Lumahan.
Mm. Talakitok.
Talakitok.
Tal ibabaw.
Latab. Babaon. Hmm, babaon ulit.
Ibabaw ulit.
Aw!
Malaking talakitok.
Talakitok. Meron pa.
Oh. Isa pa. Oh. Buhay pa siya.
May isa pa.
Buhay ka pa.
No.
Mm.
Yan. Siyempre, meron tayong isang.
Igat. Igat. Malaki yun.
Yan pa.
Ilang ano kaya yan? Gusto niya doon?
Mas pa rin.
Oh, buhay pa oh. <laughs> Stroke na siya. Na-stroke. Stroke siya. Nagtigas yung ano.